Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. At sa mga kontraktor, mga politiko na sangkot sa mga maanomalya na proyektong ito, nawa ho ay gumulong ang inyong Chair, distinguished colleagues, mga manggagawa at ordinaryong Pilipino na nanonood ng umaga po. Mga kontraktor naman, mga opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang. Just last July, Mr. Chair, we saw families in Malabon, Bulacan, Pampanga, and Laguna wading chest deep in flood waters.
Children could not go to school, workers could not report to their jobs, and families lost everything they had built. Just as we thought na tapos na ang paghihirap ng ating mga kababayan, noong mga nakaraang araw lang, nilubog na naman ng baha ang iba't ibang lugar sa Metro Manila, lalo na sa Quezon City. This is the lived, recurring reality of millions. I speak today, Mr. Chair, to enjoin the House to act expediently on a matter of grave importance.
IT, good morning.
The repeated failures and anomalies that plague our country's flood control programs and initiatives.
September. Ah.
Taon-taon at trilyong pisong halaga ng kapalpakan at katiwalian ang ating pinag-uusapan. Over the past few weeks, Mr. Chair, we have been exposed to a barrage of information about this program, the contractors and the politicians linked. Amid the noise, let us stick to the essentials. In 2025 alone, a staggering 308.32 billion pesos has been allocated to water resources development and flood control programs. For context po, kung may Department of Flood Control, ito ang magiging ikatlong pinakamalaking cabinet level agency ng gobyerno.
IT, good morning.
For the 2026 NEP, the flood control budget is 274.93 billion pesos.
September. Ah.
If there is corruption, Mr. Chair, we are talking of corruption of the grandest kind. Yung mga nagdaang isyu at alegasyon ng korupsyon, mani lang sa daang bilyong pondong tinangay sa mga ghost flood control projects. The effects are no less grand in their severity. The past July monsoon and tropical cyclones affected over 4.67 million individuals, displaced more than 309,000, damaged 2,975 homes and 310 infrastructure facilities, killing at least 26 people. These are not mere statistics, Mr. Chair. We are talking of an estimated 4.85 billion pesos in infrastructure losses and 712.4 million pesos in agricultural damage, not to mention the unquantifiable cost of human life.
IT, good morning. September. Ah.
Beyond these numbers, the anomalies and failures of flood control are worth looking into because of a simple reality. Sana po nakikinig ang mga kontraktor, ang mga politiko na sangkot dito. Kapag palpak ang flood control, ang ordinaryong Pilipino ang unang nasasaktan. Kapag bumaha, di naman ang mga mayayamang engineer o mga politikong senador o congressman o mga kontraktor na nakatira sa kanilang mansyon o gumagamit ng dose-dose ng mamahaling SUVs ang naghihirap.
30 seconds.
Ang naghihirap po ay tayong mga manggagawa at ordinaryo. Tayo ang mas madaling nagkakasakit, mas madaling nasisira ang bahay.
IT, good morning.
If the state fails in guaranteeing adequate protection from natural disasters, it is failing in its basic duty to protect the most disenfranchised in our society.
September.
Ghost projects, kickbacks, substandard engineering, ang dami na pong pangalan. No matter the form it takes, we are asking to end this vicious cycle of incompetence and corruption. We are insisting that every death linked to flooding is a preventable death.
Time is up, please.
The oversight function of Congress compels us to ensure that the executive is performing its duties in service of the Constitution, which asks us to protect the right of the people to a balanced and healthful ecology and reduce social, economic, and political inequality.
IT, good morning.
Kung may kailangang managot, Mr. Chair, panagutin po natin kahit sino pa po sila. If we wish to restore the trust of the people in our government and its institutions, we are compelled to act and to act now.
September.
Looking forward, Mr. Chair, we hope that this is the beginning of a conversation about climate resilience and the reforms necessary to equip all Filipinos as we brace for worsening natural disasters. May we start at accountability and end with foresight. We thus offer House Resolution number 88 for the consideration of this House. Muli po, sa mga manggagawa at ordinaryong Pilipinong nakikinig, magandang umaga, maraming salamat. At sa mga kontraktor, mga politiko na sangkot sa mga maanomalya na proyektong ito, nawa ho ay gumulong ang inyong mga ulo. Maraming salamat po, Mr.
Thank you, Congressman San Fernando.
IT, good morning.
House Resolution number 107, Congresswoman Charisse Ann Hernandez.
September.
Thank you, Mr. Honorable Chair and distinguished members of public. Laguna de Bay is no longer a quiet warning. It is a rolling na po ito, lawa ng kabuhayan, kundi nagiging lason na bitag kung saan saan na why I speak today as a sponsor of House Resolution number 107, calling for a review of all flood control projects, especially along Laguna de Bay, and the feasibility of sustainable nature-based solutions toward a comprehensive flood mitigation and lake management master plan. On July 24, 2025, water levels reached 12.51 meters above the critical threshold of 12.50 meters, and by July 31, they rose further to 12.87 meters.
IT, good morning. September.
So the 2025 monsoon floods worsened by severe tropical storm Crising and Typhoon Emong claimed 30 lives.
Displaced thousands and submerged communities across Calabarzon and Metro Manila. And now, Laguna de Bay is only 2.5 meters deep on average, clogged by sedimentation, sewage, and industrial waste. Ang fecal coliform levels, isang bakterya po na nakakaapekto sa kalidad ng tubig at produkto ng lawa, ay nasa 2 million MPN per 100 ml. So it's 10,000 times the safe limit.
Ate, good morning.
So hindi na po ito lawa ng kabuhayan, kundi nagiging lason na bitag kung saan nanatili ang baha, bagyo-bagyo.
September. Ah.
At kahit bilyon-bilyon piso na ginagastos sa flood control, taon-taon lumalala pa rin po ang pagbaha. So this is a failure of governance. Kailangan nating aminin na may mga kapalpakan na po at may kapalpakan po ang gobyerno na sa kabila ng napakaraming pondo, sa kabila ng napakaraming batas at institusyon na binuo para proteksyonan ng lawa, ay patuloy pa rin itong nasisira, nakakawawa at nagdudulot ng baha sa mga karatig bayan. Kasama na po ang aking ito sa Calamba. At ang solusyon po ito dito ay hindi dapat pader lang at pump lamang. Kailangan respetuhin natin ang kalikasan, and the way forward must blend engineering, science with ecology.
Ate, good morning.
At ang pinaka kailangan kasama po sa lahat, mula sa hanay ng gobyerno, mula sa komunidad sa tabing lawa, sa ating scientific community, we need evidence-based, people-centered, and climate-resilient master plan.
September. Ah.
So my dear colleagues, I urge to support this House resolution because Laguna de Bay is crying for help. Maraming maraming salamat po.
Thank you, Congresswoman Hernandez. House Resolution number 109.
Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong.
Start ako. Good morning.
Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong.
Yes, ma'am. Sa Wala nila gisuway og restart ang ilang router.
Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong.
I kuan lang, i pa-restart lang kay usahay mabili na kay mo break na.
Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong.
Wala po kay bawo nga bay nagpirma kay ug wala na magkuan na ilahan ra network ana kay di man makuan, di man mapugong mo kuan kanang naay way magtrabaho.
Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong
Kay maglisod ba nag mga kuan.
I kuan lang, ingna lang og ipa-restart testingi og dili sa ilahan na ng kuan.
ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong.
Og nag-LOS basin sa kuan ni work sa nila sa ilang provider.
Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong.
Oh, testingi lang ipa-restart ang router. Papaon niya ipaon og ipakuan og balik. Og wala gyapon, ato na na nila sa ilang kuan.
Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong.
Eh wa man kay trabaho ron. Ah, okay na. Sige.
Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang inyong mga ulo at kayo ay mapanagot at makulong. Opisyal at mga politikong sangkot sa mga maanomalya at ghost projects, wala ho kaming ibang hangad kundi gumulong ang